Araw sa Capricorn kasama ang buwan sa Leo. Ikaw ang matagumpay na lumikha. Ang araw sa Capricorn at ang buwan sa Leo ay nagmumungkahi ng isang tao na maaaring magtrabaho sa mga malikhaing negosyo, sining at libangan o kasama ng mga bata. Ang katutubong ito ay malamang na lumikha ng anumang bagay mula sa mga ugat hanggang sa pamumulaklak sa isang ganap na negosyo. Upang mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan apat siyam na walo, walo pito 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 o bisitahin ang absolutely psychic dot com.